Watch this.
Kaya mga kamaso, ngayon na uh, pangatlong araw ng uh, pag-aakot ng Christmas food pack dito sa San Andres uh, Sports Complex. Morning mga kamaso, ngayon nandito tayo sa San Andres Sports Complex sa uh, pangatlong araw na nating uh, pag-aatid ng uh, food pack. Kasama ang Team Flood Control one headed by Engineer Bernard Nadonga. Dire-diretso pa rin yung uh, pagbubuhat at pagkuha uh, natin ng mga Christmas food pack. Nakasama pa rin natin Team Flood Control one headed by Engineer Bernard Nadonga. O yan mga kamaso, ngayon na tayo. Papunta na tayo ng Baseco. Unang trip natin. Third day ng uh, paghatid natin ng food pack. Baseco tayo, Baseco. Pangatlong araw na natin ang paghatid ng uh, food pack para sa mga taga Maynila. Handog ni Mayora Honey Lacuna at ng uh, Manila City Hall.
Balik pa ba? Balik pa ba? Balik pa isa.
Good morning mga kamaso, nandito tayo sa Baseco.
Sama natin engineering. Ilan, ilan sa inyo, pre? Ilan, ilan yan?
Siyete.
Parehas pala, siyete siyete. Ayun, no? Yung pa kuya idol ko nandito na naman. Nakita ko na naman.
Kahit tayo rupit dito sa paina.
Oo. Ayan, ayan. Ito yung pinakamaraming... Uh... Hoy! <laughs> Botante. Yon eh. Basta lang wag lang mananakal. Basta wag lang mananakal. You know? Wag lang mananakal. Oh, ano mo yun mo? Yung vlog mo. Subscribe, oh. Shoutout yung ano mo.
Shoutout sa Katropa, Manman.
Ayun, ayun. Subscribe niyo siya, follow. Nagba-vlog na rin kasi siya eh. Andito tayo sa Baseco. Dito sa pinaka-court. Ayan, may, ano na to, yung nakapaghatid na rito kahapon. Ngayon, partial pa yung inaatid natin. So ngayon dito tayo sa Baseco, dito sa Barangay six four nine, Zone sixty-eight, District five tayo ngayon. Yan, uh, full force tayo rito nag-aatid ngayon ng mga ano, food pack and District one, tapos District two. Sila muna yung magbababa, susunod tayo. Ang karga ng bawat truck ay puro seven hundred, seven hundred and seven hundred. Okay! Okay! So, mamaya, tabayanan nyo, uh, update ko pa rin kayo yung kaganapan dito sa uh, pag-aatid natin ng uh, Christmas food pack. Ikatlong araw tayo ngayon. Uh, ikatlong araw pag-aatid natin ng Christmas food pack. Kasama pa rin ang uh, Team Flood Control one headed by Engineer Bernard Nadonga. At wait ko mga kamaso, this boy Maso, kamaso ng bayan, God bless you. Dito tayo ngayon, uh, magbababa na tayo ng mga food pack dito sa Baseco.
Moreno, ito na. Oh. Oh. Kabaw pa kay Richard. Kabila, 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 kabila. Ay, maganda camera mo.
Hmm. Ang vlog.
Oh, marami na na.
Yung uh, distrito nandito para maghatid ng food pack. Ano, Team Demolition naman. You know, Team Demolition, no?
Oh, isang biyahe lang yan.
Tabi, tabi. Wala ng train.
Isang biyahe magkano? sesenta.
Hindi, walo yan.
Oh.
Two, four, six, eight. Siyam na walo.
Karga, o, tignan nyo. seventy-two.
Galing ng utak.
Para, para nasa hotel ka lang yan.
Oh, di ba? Ang galing, ang taba ng utak. Utang ina.
Ah, magche-check-in na pa kayo, boss? Taba ng utak.
Ang galing, ang taba ng utak, di ba?
Eh, si Manansala, ang tagahawling natin ngayon. Pahinga ka muna, Brad. Pahinga ka muna.
Nahirapan ko eh.
Da, sa'yo tatlo gulong eh. Yan. Uy, pati muna, pati muna. Kaya, pato. You know? Team Demolition. District two. Dami, oh. Ulitin ko, nandito tayo sa Baseco ngayon, ah. Ah, ito nga pala, anak ni Mayor. Yan, nakita nyo, ah. Yung ano, yung tropa natin, oh. Kaya ginawa nilang kartilya. Ganyan, kat ganyan katalino ang mga taga-engineering. H D one tsaka flood control. You know? You know? Parang Jericho. You know?
Boy Maso, boy aso! Pati yan.
Isa isang ano na lang. Isang layer na lang.
At kaya tulungan ko muna to. Binibilang mo na po ni ma'am ah, para malaman sakto talaga.
seven hundred one lang ba?
seven hundred lang. May, may sobra talaga isa kasi pag in case may masira.
Yun o, kulang na isa eh.
You know.
Ay, mga pre! Amo ba ay mga pre?
Muna nila lang ng slide para pag uh, yung taas natatanggalan. Pababa na lang, pababa yung slide na lang mga kamaso. Dire-diretso pa rin pag uh, bibigay natin ng uh, food pack. Ikatlong araw. Ay, marami pa oh. Dami pa niyan. Dito na nga tayo sa Barangay seven three zero, Zone seventy-nine, District five. Uh, magkano tayo ikalawang ano, hakot tayo ng uh, food pack. Christmas food pack para sa mga taga Maynila.
Ikaw dito, buta ka na, hirap-hirap yung kuko eh. Ulol.
Natutusok ng babay.
Ayan, uh, ito yung pangalawang uh, dinala natin ng food pack. Handog ni Mayor Honey Lacuna at ang uh, Manila City Government of Manila. Ayan, dami oh. Naka
Hindi, dalawa pa.
apat. Apat.
Ginagis. Dar pa ako ang susi ng e-bike.
Ayan. Ayan po si Chairman kasama natin. Inatid natin yung mga food pack po rito. Mga kamaso ngayon, uh, pinipila pa na muna ni Chairman. Nakatunay pong kompleto at wala pong damage, wala pong kulang.
Dalawang barangay pa tayo, no?
Ah, uh, tatlo pa yata eh. Ah, yung kabila.
Pintuin sa kabila, no? Saan yung barangay hall niyan?
Yan lang, dyan, diretso niya lang yan.
Okay. Toy.
Ay, kabila.
<laughs>
Kay Nandino, bandang gitna lang.
Hmm.
Mga kamaso, patuloy pa rin tayong uh, nag nag uh, aangkat ng mga Christmas food pack rito para ibigay sa mga taga Maynila. Ayun, oh. Dami pa rin, oh. Lahat yan sa taas, kukunin natin lahat yan, oh. Ito pa, oh. Dami, oh. Lahat yan para sa mga taga Maynila. Mga kamaso, ngayon dito tayo sa ikatlong uh, hatiran natin ng Christmas food pack. Barangay seven two nine, Zone seventy-nine, District uh, five. Yan daw, ah. Kaya yan, may, may ilaw na.
Ilan dito?
Tanggalin niyo na nila, me. Ilan nga? one seventy-six? one seventy-eight.
Kulang pa, one thousand city, one thousand.
Siyam pa. Anim na lang.
Anim.
Anim na lang.
Lock mo na lang bigay.
Ano lang, okay na.
Yung pinipirma na po ni Chairman. Chairman Norma B. De La Cruz po ng uh, Barangay uh, seven two nine, Zone seventy-nine, District five. Nandito na tayo sa ikaapat na barangay natin.
Sige, apa tayo, apa tayo.
Barangay seven two eight po, Zone seventy-nine, District five po tayo ngayon. Kahit po si Chairman. Chairman, ano po masasabi niyo?
Maraming salamat po kay Mayor Lacuna.
Yun po.
Talagang hindi niya po nakakalimutan ang ating mga kabarangay.
Apo.
So, from the, uh, from the bottom of my heart, maraming salamat.
Yun.
Saludo po kami sa iyo.
Magandang gabi po, Chairman, at mabuhay po kayo.
Barangay seven two eight po, Chairman Landing.
Apo, thank you po.
Po.
Panoorin niyo lang sa Boy Maso Vlog.
Ha?
Teka, teka, teka.
Bakit?
Bagal. Magbibilang doon sa taas.
Hindi ako na bahala magbilang.
Ano, traffic? Na.
Kaya ito na rin yung pinakalas nating uh, barangay na paghahatiran. Tapos bukas uli, alas sais tayo, alas siyete. Kahit linggo, dire-diretso pa ang trabaho natin. Uh, dito ako natatapos yung vlog ko. This Boy Maso, Kamaso ng Bayan, God bless you. Si Chairman na uh, pinipirma niya na po para siguradong puro tsaka wala pong ano, kulang at maayos po.